Masaya ka naman, Joy, sa tambalang DanJoy, sa love team na to.
Opo, masaya po.
Masaya ka? Saan ka mas masaya?
<laughs>
Bakit? Tanong lang naman. Saan ka mas masaya?
Siyempre po, kay Kuya Dana.
Oh!
Ikaw, Dan, saan ka mas masaya?
<laughs>
Dan, saan ka mas masaya?
Ah. <laughs> Ayan mga kamamsya, ayan mga kalingap, welcome back to my channel. Ayan, shout out sa ating mga viewers. At syempre sa ating ama ng kalingap, Kuya val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab. Tara, samahan niyo ako uling manood dito sa DanJoy para sama-sama tayong kiligin. <laughs> um, <laughs> sama-sama tayong kiligin at tumawa. Tara, keep on watching.
Along the way.
Wow.
If I wander off onto
Parang ano no, pang big film na. <laughs>
a different trail,
Galing.
will you forgive me when I'm blue?
Oh. <laughs> Ang Hollywood.
Cry alone when I am with you.
Grabe.
If I cry
<gasps> Oh, para silang mga artista rito, no?
when
<laughs> Kasi ano eh, ang pogi ni Papa Dan. Tapos si Joy, ang ganda. O, di ba parang Hollywood lang. Parang Tom Cruise lang and Angelina Jolie. <laughs> Ah, ang ganda. Tapos ang ganda pa ng motor ni Papa Dan, ah. Talagang bagay na bagay sa pormahan nila.
I'm blue.
Grabe.
Grabe, ganda ng ride bro.
O yung labahan mo.
Thank you. Ano?
Bro, ang layo ng pinunta, maglalaba lang dito.
<laughs>
Bro, kung tayo mo?
Ha?
Ayos lang ba?
May protection kasi natakpan ni Joy.
Oo.
Nahawakan ni Joy.
<laughs>
<laughs> Okay lang, wala.
Pero maganda yung ganda ng ride niya.
Hindi ko naramdaman.
Ganda ng ride nila, bro.
Kaya nga biglang umulan.
Parang baliwala yung ulan sa inyo, ah.
Wala. Na-enjoy nga namin. Mas marami kami na
Di ba, inabot lang sila ng ulan kasi nung umalis sila, wala namang ulan. Kaya buti na lang din, konting ulan lang.
pag ano, napagkwentuhan ni Joy.
Siyempre may ganggas eh.
Para silang ano ba, parang artista.
<laughs>
Parang artista. Grabe. Tara.
Yeah, thank you sa inyo. Sumama kayo sa trip ko.
Wow.
<laughs>
Talaga ano no, si Papa Dan talaga yung nagplano nito.
Ba't mo dito naisip mag-lig, maglaba?
Sa ilog, bakit?
<laughs>
Oo. Wala naman. May naalala ka ba dito?
Wala oh. Meron, meron pag bunga, ano, pagkatapos natin dito, ayun.
Gusto nang burahin ni Papa Dan at palitan na ikaw yung kasama. <laughs> Ganun naman talaga, di ba? Ibig sabihin, kaya siya dyan dinala ni Papa Dan kasi siguro may naalala siya dyan na gusto niya nang burahin sa kanyang alaala. <laughs> Alam niyo na kung sino yon.
Yun na yung bago kong maaalala. Tapos natin dito maglaba.
<laughs>
And kasi Joy, ito din yung ano, isa sa mga pinakagusto kong uh, puntahan sa Bicol. Dito
Hmm, paborito pa naman yun ni Papa Dan, di ba? Kaya gusto niya nang burahin yung pangit na alaala dyan. <laughs>
sa Daet, itong Mampurog. Kasi ano, uh, maganda, relaxing, tapos ganda ng view, di ba? Puro puno. Ayun, tignan mo.
Maganda talaga dyan. Nakapunta na ako dyan nung high school kami. Lagi kami pumupunta dyan ng mga um, kaklase ko, tapos ng pamilya ko. Pero noon, wala pang masyadong mga ano, kubo-kubo. As in, batuhan lang talaga. Ngayon, ang dami na, no? Sunod, parang ano na. Siguro, wala pa rin naman bayad pagpunta dyan, no? Noon kasi wala naman. Mampurog.
Medyo ano lang yung tubig kasi di ba umuulan, pero maganda dito. Gusto ko dito nung first time ko kasi ano, malinaw yung tubig talaga.
Hmm.
Ang lamig pa. Kaya sarap bumalik-balik.
Talaga ba? Baka ano, baka may naalala ka lang.
<laughs>
<laughs> Wala. Wala naman. Ano lang, um, bakit Joy? Selos ka ba? Ha?
<laughs> Bakit, Joy?
<laughs> uh, sa totoo din, ano kasi Joy, uh, bagay ka dito.
Selos ka ba?
Kasi ang ganda ng view.
Naman.
Puro, puro puno, di ba? Bagay ka dito.
Yes.
May diwata akong kasama. Kaya, isa to sa mga gusto kong dalhin ka.
<laughs>
Nagustuhan mo ba?
Oo naman.
Um, para mag-ano ka naman, Joy, mag-relax ka. Puro ka na lang kasi aral eh. Lagi ka na lang puyat. Sa nursing nyo, di ba? Lagi kayo nag-aaral. Kaya ngayon, tara, relax tayo. Uh, tara.
Yes, relax, relax muna.
Huwag kang mag-alala, Joy, pag nagutom ka, may mga pagkain naman. Dahil sa The Pure Health, um,
Wow, talagang ready ready ang Papa Dan. <laughs>
tinawagan ko na.
Pinagplanuhan mo talaga, oh.
Medyo.
<chuckles> Medyo lang.
Medyo lang. Ayoko kasi magutom yung ano, yung diwata.
Yeah.
Kaya medyo onting ano lang, onting may plano. Ayan oh, si Norman oh.
Uy.
Diba? Dito masyado
<laughs> Support.
Hindi naman masyado.
pinaghandaan, Joy ah. Ayan si Red Zay, maraming salamat kuya. <laughs>
Oh, grabe bro. Thank you bro. Grabe. Ikaw nagplano nito, Insan?
O, di ba si Papa Dan yung nagplano?
Ikaw nagplano nito?
Biglaan lang.
<laughs>
Surprise to sa inyo, surprise.
Oh, surprise!
Pati ako na surprise bro.
Surprise yan.
Pinaghandaan na pala ito ni ano.
Siyempre, nandito si Joy.
Oh, Joy, pasok ka Joy.
<laughs> Norman. Ang sipag talaga ni Norman, no? Siya talaga yung laging taga-ihaw, taga-luto. Hmm.
Uy, balot. Wow, balot.
Ano, Joy? Tara? Tara, labanan natin tong ano mo. Itong labahan mo na hindi natapos.
Wag na po kaya.
<laughs>
Ano, game? Ano, wag na?
Wag na po.
Huwag matakot. Nandito na tayo.
Hmm.
Lumusong na tayo sa ulan. Kaya tuloy na natin to. Tara. <laughs> Tara na, Joy. Tara.
<laughs>
Dito. Tara. <laughs> Oh, ang sarap, ang lamig. Ganito lang. Upo ka dito sa ano, dito sa bato. Dito. <laughs> Dito ka, oh.
<laughs> Akala ko kakandong kay Papa Dan. <laughs>
Diyan ka.
Akala ko papakandungin mo, Papa Dan eh. <laughs>
Ay na. Asan yung labahan mo? Ito, Joy. Ito pala short to. Magpalit ka kaya? Para pwede kang mag ano.
Wag na po, okay.
Kasi maong yan, oh. Ma maba- mabigat yan pag nabasa. Mahirapan kang gumalaw.
Okay lang, okay lang.
Mas bagay ito. Mas bagay ito sa'yo. Sakto kulay ng damit mo. Para brown ka. Favorite mo to eh, no?
<chuckles>
Di ba? <laughs> Favorite mo brown. <laughs> Ano, Joy? May sabon na ba to?
<chuckles>
Ah, wag na po. <laughs>
<laughs> Ikaw, Papa Dan, ah. Ang bilis mong mangamoy, ah. <chuckles> Ay, ang bilis mong mang mang-amoy, mang-amoy. <laughs> Amoy talaga. Kasi 'di ba, kahit sino naman talaga sanay na sanay na kapag titingnan mo kung ano ba, labahan ba o malinis, mabango, may sabon na ba o wala pa. <laughs> Kaya yung reaction ni Papa Dan is normal lang naman yun, 'di ba? <laughs> Natuwa ako kay Joy. Ay, wag na po. <laughs>
Ano, Joy? May sabon na ba to?
Oo.
Wag na po.
<laughs> Ah, 'di ba? Para malaman ni Papa Dan kung may sabon na ba o wala pa. <laughs>
Bakit? Sige, turuan na kita.
<laughs>
Pero nasabunan na talaga to.
<laughs>
Ha? Hindi ako marunong maglaba eh. Paano ba maglaba?
<chuckles>
Isa-isa lang kasi.
Ay, isa-isa lang.
Yan.
Kasi, alam ko, kinu kinukusot-kusot lang ano.
Yan.
Tapos pipigain.
Oo.
Tapos, yun na yun.
Mm.
Okay na. So dito, mas makakatipid ka ng tubig. Kasi ando yung, yung tubig, oh.
<laughs> Tama.
<laughs> Saan natin ito isasampay?
Ang sarap siguro maglaba diyan, 'no?
Wala, wala.
Paano yan umuulan?
Sa, doon na lang po sa ano, sa apartment.
Apartment nyo na lang. Okay na to? Tapos na? Tapos ka na magbanlaw? Hindi pa. <laughs>
Ang lamig. Naiyak.
Lamig nga.
<chuckles>
Ito po, pantulog ni Joy. So ako na naglaban nito, Joy, para sa'yo, ha?
<chuckles> Hindi naman binubukang maigi.
Ba mababasa ka po.
Okay lang, basa naman na tayo sa ulan. Kaya hindi na ako nagpalit. Ikaw naman maligo.
Hindi.
<laughs> Basa yung bag mo.
Okay lang.
Ah.
Ang bilis, parang washing machine. <chuckles>
At least maayos yung pagkaka, ano, banlaw natin.
<laughs>
Papatuyuin na lang yan. So, okay na, sige na.
Okay na.
Tabi mo na yan. Tayo naman maligo.
<laughs>
<laughs> Tayo naman magbanlaw.
Ayoko.
Ah.
Mamaya na po, malamig.
Hindi, sayang oh, nabasa naman na tayo ng ulan.
<laughs>
Malamig po. Malamig.
Malamig nga, sarap niya oh.
Ikaw na muna.
<laughs> Uy.
<laughs> Tara na.
Lugi ako sa'yo.
<laughs>
Oh. <laughs> Hala.
Baka malalim dyan.
Wala ka na.
Ih.
Malamig lang naman. Malakas ng trip kasi natin.
Nilalamig ang Papa Dan.
Ligo ka na dyan. <laughs>
Wow, ang gentle naman ng paghagis ng tubig. <laughs>
Sayang hindi tayo makakapunta ron eh. Ang lakas kasi ng agos. So, hindi na makabalik. <laughs> Joy, parang na natin. Dahil tinatangay ako ng alon. At ikaw malamig ka.
Hawak kamay.
Malamig ka na? Ha? Kaya hawak kami <laughs>
Ay, grabe yan, ah. <laughs>
tayo. Malamig kita oh. Mapupunta ako doon.
<laughs> Akala mo may parating na alon, eh, 'no?
Okay lang sa'yo na dala ko. Paano yan? Sama ka din doon. Magpapadala ka? <laughs> Ano lang tayo?
<laughs>
Parang ilog, ikot ko lang. Minsan tayo.
Grabe, ah, grabe na yung kilig na nararamdaman nila sa isa't isa diyan, sigurado yan. <laughs> Kilig to the bones.
Ha? <laughs>
<laughs>
Uy, sarap ng tubig. Labo-labo.
Lumalakas yung tubig, oh, ang lakas ng agos.
Hindi naman naririnig yung tao mo.
Hmm.
Parang na talaga ng agos. Dalawa na kami si Joy kaya lang. Nakalisin mo agad.
Oh.
Yan.
Ang sweet.
Grabe, sarap yata.
<laughs>
<laughs> Kita. Wala. Grabe na oh.
Grabe na, ah.
Ba't ako sapatos? Ba't mababasa?
<laughs> Tuwang-tuwa ang mga K-boys.
Grabe, ang lamig.
Oh, grabe yung laba date nyo ah. Kakaiba yung date nyo ah, laba date.
Oh, isan. Para ano, habang nagde-date, may nagagawa si Joy.
Yes.
Kaya masaya. Enjoy. Enjoy ka, Joy?
Hmm.
Joy, baka gusto mo ituloy, gusto mo mag-swimming.
Enjoy, enjoy.
Baka gusto mo mag two-piece. Baka may baon ka dyan.
<laughs>
Ha? <laughs>
Sabi naman ah.
Bagay naman sa'yo.
Yes naman, bagay yun kay ano, kay Joy talaga. <laughs> Sino ba yung mahilig mag sino ba yung mahilig mag two-piece, Papa Dan? <laughs> Ay. <chuckles> Si Joy yung gusto niya mag two-piece eh, kasi bagay yun kay Joy. <laughs> Ah.
Pag siguro nag, ano ka, swimsuit. Bagay.
<laughs>
Kahit maulan, okay lang yan.
Nakakatuwa naman si Papa Dan. Talagang parang ano siya, no, proud. Proud siya kay Joy.
Bagay yan yan. <laughs> Uh, gutom ako, Joy.
<laughs>
Tara, kain tayo. Ayun yung mga hinanda nila, Kuya Red Zane, no?
Yes.
Alright guys, syempre, di pwede di tayo maligo. Uy! Si Norman nandito!
Naman.
Woo! Let's go, sama natin si Papa Dan!
Mhm.
Grabe!
Papa, let's go!
Uy! Bro! Grabe! Ah!
<laughs> <chuckles> Kuhang-kuha.
Grabe kita-kita guys! Live na live guys! Ah! Woo! Let's go!
Wow. Ang ganda diyan, no? Kahit maulan-ulan, no?
Isan, kamusta man kayo ni, ni Joy?
Ano? Nag-ano kami minsan kanina habang nag-rides. Ni hinart-heart ako si Joy.
Hinartortok mo siya?
Oo.
Uh, uh, anong sabi niya?
<laughs>
Masaya naman daw siya sa sa love team.
Masaya siya talagang, ano din siya. Uh, okay siya, okay na.
Ha?
Okay na okay siya sa DanJoy.
Well guys, heart to talk natin.
Yes.
May yung mga Q and A pala nag-request. Tama-tama. Q and A natin sila dito.
Sa Bagyo.
Q and A natin sila dito guys.
Habang bumabagyo.
Pagmasdan ng ulan, unti-unting pumapatak sa mga halaman at mga bulaklak.
Under the <laughs> Uy!
Uy!
Uy! Ay!
Uy!
<laughs>
Grabe naman.
I love you! I love you! I love you!
<laughs>
I love you!
Oh.
Wow, grabe. <laughs> Tawagin mo na si Grace. Grace!
I love you!
<laughs>
I love you! I love
Grace, nainggit ka!
<laughs> Talaga si Norman.
So, heart to heart natin sila, bro. Baka may tanong kayo. Heart to heart. Para sa'yo, Dan, gaano ka-attractive si Joy?
Yes, ayan na. Oh. <laughs>
Um,
Habang tinitingnan, mas nagiging attractive si Joy.
ay, grabe.
Habang tumatagal.
Naman.
Ano, uh, in scale of ten. one to ten.
Nine.
Uy!
Nine yan.
<laughs> Taas nun, ah.
Ba't nine?
Pag sinagot niya na ako, <laughs> magiging ten.
<laughs> Ay. <laughs> 'Pag sinagot niya na daw siya 'pag sinagot na daw siya, magiging ten na. <laughs> Totohanan na yun Papa Dan, ah. <chuckles>
Grabe. Magiging ten daw pag sinagot siya. Hey Joy, gaano ka-attractive si Dan? Scale of uh, one to ten.
Uy, uy, uy.
Ano po? Ten.
Ha?
Ten.
Oh!
Sinagot ka na!
<laughs> Sinagot ka na, sabi ni Norman. <laughs> O M G. ten! Oh. <chuckles> Wala na, may nanalo na. <chuckles> <chuckles> Grabe, attractive na attractive talagang Papa Dan kay Joy.
Grabe. Ano yung pinaka nagustuhan mo nga katangian ni Dan sa ugali niya or ano, sa physical? Sa ugali muna.
Ano po, niyang, ano po, niyang gentleman siya, tapos, ano, maalahanin po siya.
Ah, malahani. Ikaw, Dan, sa ugali, ano na pinaka nagustuhan mo kay Joy?
Tahimik siya.
Tahimik.
<clears throat> Ano siya?
Mahilig ka pala sa tahimik.
Hindi, hindi siya yung ano. Hindi, yung tahimik siya na hindi siya lagi pumapatol sa mga
Ah.
Yes, kasi sa tingin ko sa totoong buhay o sa reality, diyan sa K-Boys, sa mga Angels, maingay din si Joy. Hindi naman as in maingay ha, makwela din siya. Ano din siya, ma labas din yung boses. 'Pag sa camera lang at saka sa, um, mga binabato sa kanya or mga bash, tahimik siya na yun naman talaga yung kinatuwa sa kanya or kinabilib ng marami, 'di ba? Kasi ano, eh, 'pag sila-sila lang 'di ba, talagang close na close na sila kaya andiyan yung mga biruan, 'di ba, tawanan. Pero 'pag sa video tapos sa mga pangba-bash, tahimik talaga si Joy.
mga hindi naman dapat pansinin.
Ah.
Tapos, ano siya?
Yes.
Um, caring.
Caring.
Kasi inalagaan niya ako, di ba?
<giggles> Oh. <chuckles>
Ay, grabe. Sa ano naman, sa physical appearance, ano yung pinaka nagustuhan mo kay Dan?
Siyempre. Walang ano, talagang same sila, maganda at pogi. <chuckles>
<laughs>
Ano po?
Ay, tumingin! Bro, tumingin muna, tumingin muna.
<laughs>
Yung mata niya po.
Ay, mata, ay, grabe.
Oh. Parang laging nangungusap 'no, parang laging naka-smile.
Mata daw, mata, mata. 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 Ikaw, Dan. Enjoy.
Kuya Joy,
Sa physical.
gusto ko yung smile niya.
Eh, grabe. Smile nga, smile nga.
<laughs> Ah, same naman sila.
Grabe. Asan na ba si Grace?
<laughs>
Naiingit ka na.
Hmm.
Ikaw, ano pinaka nagustuhan mo kay Grace?
<chuckles>
Grabe yun ah.
Ah.
Ano? Magaling siya kumanta.
Oh!
Oh, sineryoso ni Norman yung sagot. <laughs>
Ah!
<laughs>
Ay, no. Grabe.
Oh, ha.
Ano ba tatanong natin? Ano ba tatanong natin, bro?
Yoji, ano nag-interview ka? <laughs> Nasa cellphone ko yung mga tanong.
Mhm.
<laughs> Dapat naka-ready.
Anong naramdaman mo kanina habang nakaangkas ka?
Oy!
Ay!
Oy! Uh, daw nga, anong naramdaman mo kanina?
Yan! Takot. Takot daw.
Yung nag-angkas ka kay, kay Dan.
Ano po, um, kinabahan lang po ako tas ano, ex excitement.
Ay, grabe. Na-excite siya. Ikaw, Dan.
Ah, masarap sa feelings, angkas ko si Joy.
<laughs>
Habang kwentuhan lang.
Yeah.
Kwentuhan lang.
Kwentuhan lang. Enjoy. Enjoy naman kahit umuulan. Kaya habang nagmamotor kami, ano, pakiramdam ko yung pagiging full ng kasama siya. Parang, parang ano, ah, masaya ako kahit dalawa lang kami.
Oh!
Eh.
Bro, pag naramdaman mo daw yung peace sa isang tao, ibig sabihin, parang gusto mo siyang makasama, makasama sa buong buhay.
<laughs>
Lifetime na yun.
Oh.
Oo, kasi nakaramdam kang peace eh, di ba?
<chuckles>
Kakaiba yun. Oo.
Ayaw na tayo, ayaw na tayo isama.
<laughs>
Ah, masaya ka naman, Joy, sa tambalang DanJoy, sa love team na to.
Opo, masaya po.
Masaya ka? Saan ka mas masaya?
<laughs>
<laughs> Bakit? Tanong lang naman. Saan ka mas masaya? Ah.
Siyempre po, kay Kuya Dana.
Oh. <laughs>
Ikaw, Dan, saan ka mas masaya?
<chuckles>
Dan, saan ka mas masaya?
Enjoy.
Ah. <laughs> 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 Kinilig ang marami.
Kayo na! Kainan
<laughs> Yes, kainan na.
na guys. Damdamin ko'y umiiyak sa tuwa
<laughs>
tuwing umuulan. <clears throat> Sarap bro.
Ah.
Grabe. May tilapia tayo, di ba?
Ayun o.
Ay, grabe.
<giggles> Ang sweet.
Nag-request. Grabe.
<laughs> Ang galing mo, Papa Dan. <laughs> <laughs>
Salamat kina Kuya Pure Help, Kuya Red Zane, kay Norman. Thank you sa pagkain natin.
Oh, lumapit ang mga pusa kay Joy. Ang bait talaga ni Joy 'no, kasi lapitin siya ng mga pusa. Lapitin talaga si Joy ng mga pusa tapos may alaga din siyang pusa. Hmm. <chuckles>
Kasama natin ang DanJoy. Uh, yun, simpleng kainan lang po na pinalo ni Papa Dan.
Oh, 'di ba si Papa Dan talaga yung nagplano, wow.
Uh, Insan, salamat ha.
Thank you, Insan. Thank you sa inyo.
Ibig sabihin gastos din 'yan ni Papa Dan. Pansin ko kay Papa Dan hindi siya ano 'no, hindi siya kuripot 'no. 'Pag may mga ano siya, 'pag may ganyang, um, serye kay Kalingap Rab, parang ano talaga siya, gumagastos talaga siya 'no. Pansin niyo ba kahit sa una niyang love team, hindi dahil sa gusto niya yun, kundi hindi talaga siya madamot 'no. Talagang talagang naglalabas siya kasi yung iba, never. <laughs> Ay.
Thank you, thank you. So, siguro may gusto si Dan ni ano, uh, i-erase dito.
Yes. <laughs> May gusto si Papa Dan burahin diyan.
Sa memory dito sa lugar na to.
<laughs> Hmm. <laughs> Natatawa si Kalingap Rab, eh.
Ano Joy, nag-enjoy ka man?
Opo, sobrang nag-enjoy ako.
Enjoy ka kahit biglaan na bawas-bawasan yung ano mo, isipin sa school, di ba?
Ano, Joy? Nag-enjoy ka ba?
Uy.
Mm, nag-enjoy ako.
Nagustuhan mo yung surprise ko sa'yo?
<chuckles> Oo, kahit na medyo ma medyo maulan.
Ha? <laughs> Maulan?
Hmm.
That is memorable. Di ba?
Mm.
Maaalala natin to.
Naman. Memorable talaga.
Iba talaga pagbiglaan.
<chuckles>
Talaga. Mas masaya.
Mas masaya 'pag biglaan.
Mm.
Buti na lang pwede ka.
Mm.
Kahit na may ginagawa ka. Buti, buti sumama ka. Ah, hindi ka naman nagsisi yung paglalaba natin na, no?
<laughs>
Umabot hanggang dito.
Hindi naman.
<chuckles>
Kaso medyo ano yan, hindi maayos eh. Ulitin naman mo na lang.
Oo, okey ulitin ko na lang sa ano, sa
<laughs> Ulitin natin sa apartment mo.
<laughs>
Ikaw na lang.
Hmm, ako na lang, okey lang.
<laughs> Uh, ay, sakto Joy, di ba pag maulan, saan ka nagsasampay niyan?
<chuckles>
Pagka sa apartment nyo, di ba pag umuulan?
Oo nga, eh, hindi kami nakaka masyado nakakapaglaba kasi.
Ah, pag may ulan. Sakto, Joy, meron nagbigay sa inyo ng washing machine. So, kung
Wow.
Nice.
gusto mo, may dryer na. Di ba? Para di kayo
Uy.
Mm.
mahirapan sa pag, ano, papatuyo.
Oo.
Uh, may nagpapaabot sa inyo. Eh, mamaya, ano, pasalamatan natin sila. Galing. Thank you so much sa, ano, washing machine.
Thank you po.
Di ba? Wala kayong ganun sa apartment pa?
Yes.
Wala.
Mas makakadali ang paglalaba nyo. Sino-sino ba naglalaba sa inyo nun?
Kami po.
Kayo lahat. Hindi kayo nagpapalaundry?
Minsan.
Minsan magastos.
Mm.
Thank you ulit, Joy. Sobrang ano, sobrang saya. Nag-enjoy ako sa ginawa natin.
Ako din po, nag-enjoy ako.
Hmm.
Sana lagi ulit ganito. Hindi naman ganito umuulan. <laughs> Yung ano natin, yung samahan natin, yung bonding, mas masaya. Masaya ka naman?
Masaya.
Uh, hindi ko alam bakit ano, ang saya-saya ko lagi pag may DanJoy, may vlog.
Ah. <laughs> Talagang ano, syempre Papa Dan. <laughs> Masaya daw siya lagi.
Bakit ano, excited ako lagi.
Bakit ganon?
Na
In love yarn. <chuckles>
uh, siguro pag ano, magkikita tayo, na, na masaya ako.
Ako din po, masaya ako tuwing magba-vlog tayo.
<chuckles>
Okay.
Mm.
<chuckles>
<laughs> Okay, ah, uh, masaya ka?
Mm.
Kung gano'n naman pala, eh, bakit hindi natin totohanin yung ginagawa natin sa, sa love team?
Oh. <chuckles>
Gawin natin sa ano, sa totoong buhay. <laughs>
<laughs> Wait, wait lang Papa Dan. <chuckles> <chuckles> Wag ka, nasa tamang edad na si Joy.
Nag-aantay naman ako sa'yo, Joy. Kung gusto mong totohanin, kung
<giggles> Napapaisip na yan si Joy, pero wag muna. Kasi di ba, nag-aaral pa. Kaya, wag muna. <chuckles> Tama na muna yung pakilig-kiligin niyo muna kami.
may nararamdaman ka na, edi saluhin na lang kita.
<laughs>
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 Hmm.
Ano?
No, tara na nga po, yung nag-uulan na baka abutin pa tayo lalo ng ulan.
Yes.
Okay lang, basa na tayo eh.
<chuckles>
Pero tara sa apartment nyo.
Tara po.
Ano kaya?
Di ko ab <chuckles>
Malabag wait. Wait lang. Patong ka na lang. Tapos, ano ka sa akin?
Lang po.
Yan.
Wow.
Go. Seatbelt, Joy.
<chuckles>
Seatbelt. <laughs>
<laughs> Ayan. Ayan lang mga kamamshi, ayan lang mga kalingap. Hanggang dyan na natin konting share-share. O, di ba? Hindi lang isang moment tayo pinakilig ng DanJoy, di ba? Halos simula hanggang matapos talaga namang ang galing ni Papa Dan magdala. <laughs> Ayan lang, thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you.